Ano nga ba ang gagawin mo kapag nagising ka sa kalagitnaan ng gabi at sa iyong pagdilat, makikita mo ang isang nakakatakot na nilalang? Kakaibang kaba at takot ang mararamdaman mo, hindi ba? Ito mismo ang naranasan ng isang lalaki sa video na ito. Ayon sa uploader, nung magising siya sa kalagitnaan ng gabi, may narinig siyang kakaibang ingay na nagmula sa kanyang kwarto. Dahil sa kaba at pagtataka, agad niyang kinuha ang kanyang cellphone upang i-record ang kaganapan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahagip ng kanyang kamera ang isang kakaibang nilalang na ito, tila nagmamasid sa kanya. Ang nilalang na ito, na hindi malinaw kung tao o multo, ay nagdulot ng matinding takot sa uploader at sa mga nanonood ng video. Habang nagda-drive ang lalaking ito sa isang liblib na lugar sa kalagitnaan ng gabi, bigla siyang nakarinig ng isang misteryosong boses ng batang umiiyak. Ang tunog ng bata ay tila puno ng takot at humihingi ng saklolo. Dahil sa kaba at pangamba, agad niyang binilisan ang takbo ng kanyang motor at hindi na pinansin ang iyak. Sa ganitong sitwasyon, mapapaisip ka, totoo ba ang narinig niya o isa itong bitag ng masamang nilalang na nagtatago sa dilim, naghihintay ng biktima?
Sa video na ito, makikita ang isang babae na nagvi-video sa kanilang bahay at nang pumunta siya sa kanilang kusina upang kumuha ng kanyang paboritong inumin. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang gumalaw ang mga upuan at iba pang mga bagay ng mag-isa na tila walang dahilan o paliwanag.
Gonna get some juice first. Gonna get some juice for my movie. Gonna get some juice. Orange juice. Give me this orange juice. Can I get some popcorn? Okay. Oh. Hello? Alrighty then. No way, no way, no way, no way, no, no way, no way. Oh, no, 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 orange juice, no, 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 no. Open, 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 open.
Ang kakaibang pangyayaring ito ay nagdulot ng matinding takot at pangamba sa kanya at mapapaisip ka, may mga bagay nga bang gumagalaw ng mag-isa o isa itong tanda na may multo sa kanilang tahanan? Nakunan naman ng video ang isang kakaibang nilalang na ito sa isang abandonadong gusali. Ang mga kilos nito ay labis na nakakatakot at ang ulo nito ay tila humahaba na siyang ikinabigla ng uploader at ng mga nakapanood ng video. Marami ang nagsasabi na ito ay simpleng kambing na nagpapahinga lamang, ngunit may ilan ding naniniwala na baka ito'y isang skinwalker, isang nilalang mula sa mga alamat na may kakayahang magpalit anyo. Sa dami ng haka-haka, nananatili itong misteryo na nagpapakaba sa mga manonood. Sa video na ito, makikita ang isang grupo ng mga explorer na nagtungo sa isang abandonadong gusali na matagal nang pinaniniwalaang haunted. Ang mga explorer ay may daladalang armas na para bang handa silang sumabak sa isang labanan. Habang iniikot nila ang lugar, bigla na lamang lumitaw ang isang nakakatakot na nilalang na nakatayo sa harap ng isang salamin na ikinagulat ng mga lalaki.
Já foi? Ô, louco, mano.
Vai, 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 vai. Mano, foi aí embaixo, aí, mano. Foi aí, mano. Foi aí, foi aí, velho. Foi aí. Foi aí, mano. Ô, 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 que barulho é esse? Ô, ô, ô. É ela.
Maya-maya pa, nang sinubukan ng isang lalaki na tutukan ng armas ang nilalang, bigla na lamang may isang kasamahan nila ang napasigaw sa sakit. Para bang may hindi nakikitang puwersa na gumalaw sa lalaki.
Que foi, Thor? Que foi, Thor? Que foi, mano?
Cabeça, velho.
Que foi, mano? Thor! Thor! Levanta, velho! Levanta, mano! Thor! Ô, Thor! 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 Nossa senhora! Nossa, mano! Tira ele daqui! Vai, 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 vai! Tira! Tira ele daqui! Vai, vai, vai! Vem, Thor! Vem! Vem!
Sa sobrang takot, agad silang tumakas doon sa lugar na iyon. Ano sa tingin nyo? Totoo kaya ang kakaibang pangyayaring ito o isa lamang itong palabas para sa views? Mahirap husgahan, ngunit tiyak na nag-iwan ito ng maraming katanungan sa mga nakapanood. Ano sa tingin nyo? Huwag kalimutang mag-comment sa ibaba. Sa video na ito, isang grupo ng mga magkakaibigan na naglalakbay sa Kerala Highway sa India gamit ang kanilang sasakyan. Habang nagmamaneho, bigla na lamang nahagip ng kanilang kamera ang isang misteryosong nilalang na nakasuot ng puting damit at may hawak na tila isang flashlight.
ഇപ്പൊ കഴിഞ്ഞു കോട.
Phone വിളിക്ക്, phone വിളിക്ക്.
ഇപ്പൊ ഒരു വളവ് കഴിയുമ്പോ തന്നെ
ഫോൺ കംപ്ലൈന്റ് ആണ്.
അല്ല, നമ്പർ തന്നെ.
ഇതെന്താ നമ്മള് കയറ്റം കയറി പോണ എങ്ങോട്ടാ?
ഈ ഇറങ്ങിയ കയറ്റമൊക്കെ തിരിച്ചു കയറണത്.
ഇതാണ് കറക്കം നമ്മ പോയില്ലേ ആ വഴിയാ അത്.
ഓ.
ഇന്നലെ നമ്മള് മറ്റേ ദേ പ്രേതമാണത്. വെള്ള
എന്റെ അമ്മേ.
എന്താ എന്റെ നെഞ്ച് കാളിപ്പോയി.
Ang hindi maipaliwanag na pangyayari ay nagdulot ng matinding kaba at takot sa kanila. Anong klaseng nilalang nga ba ang kanilang nakita? Isa ba itong kaluluwa na nagpaparamdam sa madilim na daan o isang taong nagkataong nasa maling oras at lugar? Comment down below. Sa video namang ito, makikita ang dalawang misteryosong nilalang na nakunan sa gitna ng daan ng dalawang lalaki. Nang sinubukan ng isa sa kanila na i-flash on at off ang ilaw ng kanilang sasakyan, napansin nilang gumagalaw ang mga nilalang na tila lumalapit ng paunti-unti sa kanila.
कैसे दो के तीन दिखते रे।
चल बाबा चलती रहन दे। कांच वाँच ला चघा बाबा तुरंत।
अबे चघा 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 जल्दी चघा।
चघा चघा चल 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 भैया।
अरे आते छे रे।
अरे चल बाबा चलती रहन दे, रहन नहीं आना।
करत का है मन?
नहीं पता।
अबे भागा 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 भागा।
चल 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 बाबा।
Dahil sa matinding takot, napilitan na lamang ang isa sa kanila na umatras at lumayo sa lugar na yon. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung anong klaseng nilalang ang kanilang nakita. Sa video na ito, makikita ang isang kakaibang nilalang na nahagip ng kamera. Ang nilalang na ito ay tila umiiyak na nagdudulot ng matinding pagkabahala sa mga nanonood. Maya-maya pa, bigla na lamang itong nawala na parang bula.
<laughs>
Ang misteryosong pangyayaring ito ay nagbigay ng matinding kuryosidad at takot. Marami ang nagsasabi na ito ay peke, habang ang iba naman ay naniniwala na ito ay isang multo. Kayo, ano sa tingin nyo? Kayo na humusga. Kuha sa isang door cam ang video na ito, kung saan makikita ang isang babae na kalmadong pumasok sa kanyang bahay. Ngunit maya-maya pa, isang nakakatakot na nilalang ang biglang lumitaw at nahagip ng kamera. Tila gustong sundan ang babae sa loob. Hindi malinaw kung anong klaseng nilalang ang nahagip ng kamera. May mga nagsasabi na baka isa lamang itong aso, habang ang iba naman ay naniniwalang ito ay isang magnanakaw na nakamaskara upang itago ang kanyang pagkakakilanlan. Sa video na ito, isang lalaki ang nakakita ng isang nakakakilabot na nilalang na tila nagtatago. Sa una, inakala niyang ito ay isang simpleng tao lamang. Ngunit nang subukan niya itong lapitan, agad siyang kinilabutan sa kanyang nakita.
कौन है? ओए, इसके दांत तो देख। ओए, तेरी।
Sa takot, agad itong tumakbo papalayo. Ang itsura ng nilalang ay malayo sa pagiging tao. Hindi maipaliwanag ang kakaibang anyo nito na siyang nagdulot ng matinding takot at pagkalito sa lalaki. At iyan ang 10 pinaka nakakatakot na video para sa araw na ito. Kung gusto mo ng mga ganitong content, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pang nakakatakot na video. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli, mga kaibigan.